Walong kahulugan na may kabit ang asawa sa panaginip. Una, ang kabit ng iyong asawa ay dating kasintahan niya sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may nararamdaman pa ring pagmamahal ang iyong asawa sa kanyang dating kasintahan o di kaya'y namimiss lang talaga niya ang kanyang dating kasintahan kaya napanaginipan mo ito. Pangalawa, ang kabit ng iyong asawa ay kaibigan mo sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na tinatraydor ka ng iyong kaibigan ng palihim dahil may gusto siya sa asawa mo. Inaakit niya ang asawa mo para mapapasayo niya ang iyong asawa, kaya mag-ingat ka sa itinuturing mong matalik na kaibigan. Pangatlo, ang kabit ng iyong asawa ay hindi mo kakilala sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may ibang kalaguyo ang iyong asawa ng palihim, kaya napanaginipan mo ito. Pang-apat, ang kabit ng iyong asawa ay kapitbahay niyo sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may relasyon ang iyong kapitbahay at ang iyong asawa ng palihim. Panglima, ang kabit ng iyong asawa ay kasamahan niya sa trabaho sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na ang kasamahan sa trabaho ng asawa mo ay may lihim na pagtingin sa iyong asawa o di kaya'y crush niya ang asawa mo kaya napanaginipan mo ito. Pang-anim, ang kabit ng iyong asawa ay kapatid mo sa panaginip. Hindi ibig sabihin na ang kabit ng iyong asawa ay ang iyong kapatid. Ang ibig sabihin nito na sobrang close lang talaga ang iyong asawa at ang iyong kapatid. Pangpito, ang kabit ng iyong asawa ay bayaw o hipag mo sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may magandang relasyon ang iyong asawa sa iyong hipag o bayaw. Pangwalo, ang kabit ng iyong asawa ay kakilala mo sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga personal na relasyon o koneksyon sa tunay na buhay. Maaaring may mga bagay sa iyong mga kilala na kailangan mong alamin o bigyang pansin. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.